Puri at pasasalamat ang aming itinataas sa iyo. Patawad po sa lahat ng uri ng pagkakasala at pagkukulang. Salamat po sa biyaya ng buhay na patuloy mong ibinibigay sa bawat isa sa amin. Panginoon, pag-ibig ang iyong pinakamahalaga at pinakadakilang regalo dito sa mundo. Ang pag-ibig sa pagitan ng lalaki at babae na humahantong sa pag-iisang dibdib, ang isa sa magagandang uri ng pag-ibig. Ngayon, Ama, ay pinagdiriwang namin ang pag-ibig na ito. Proteksyon, gabay at pagpapala ang aming hinihiling para sa lahat ng aming kasama ngayon na ikakasal dito at patuloy mo pong pagpababain at ipalit po ang lahat. Ayan. Mga kasama, mga panauhin, tayo ay nilikha ng ating Panginoon. Bilang kanyang mga kawangis, tinawag niya tayo upang mabuhay sa pamamagitan ng pag-ibig at para sa pag-ibig. Sapagkat sa Diyos, sa batas ng Diyos at sa batas ng tao, kayo ay parehas. Walang pananagutan. Ibig sabihin, binata at dalaga ay naparito kayo sa bulwagang ito kasama ang inyong mga magulang, ninong at ninang, para tanggapin ang batas ng tao na kayo ay magsasama bilang mag-asawa. At bilang tagapagpaganap, sa ngalan po ng inyong punong bayan, Mayor John Michael Mike Malaluan, at ayon rin po sa ating saligang batas, Republic Act 7160, Chapter 3, Section 444, ay nasasakop ang mga gawaing ito na kayo ay bigkisin bilang mag-asawa sa ilalim ng ating umiiral na batas. Lahat ba kayo, mga nasa harapan ko, kayo ba ay may kasal na? Oo, hindi? Hindi. Meron ba kayong pananagutan sa iba? <laughs> Sagot. Wala. At sa tingin ko naman, sa layo natin, wala nang mahabol at matutol sa ikakasal sa inyo. Tayo po kayong lahat. Bago tayo mag-umpisa, ay gusto ko lang magtanong sa lahat sa inyo na nasa aking harapan at hinihiling ko ang inyong matatapat na kasagutan. Mauna muna ang mga lalaki, sabay-sabay kayong sasagot. Bukal ba sa inyong loob ang pagparito para sa kasalang ito na kayo ay magsasama bilang mag-asawa na inyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Sumasang-ayon ba kayo sa kasalang ito na kayo ay magsasama bilang mag-asawa na sa inyong katabi ay naririto sa inyong tabi ngayon?
Opo.
Buong puso po ba ang pagkakaloob mo sa inyong sarili bilang may bahay?
Opo.
Nakahanda ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa? Sumasang-ayon ka ba na maging asawa na naririto ngayon alinsunod sa umiiral nating batas at alituntunin?
Opo.
Mga babae naman, bukal ba sa inyong loob ang pagparito para sa kasalang ito na kayo ay magsasama bilang mag-asawa na inyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay? Parang ayaw at. <laughs> Ayan. Sumasang-ayon ka ba sa kasalang ito na kayo ay magsasama bilang mag-asawa na naririto sa inyong tabi ngayon?
Opo.
Buong puso ba ang pagkakaloob nyo sa inyong sarili bilang may bahay?
Opo.
Yung iba hindi na nasagot. Nakahanda ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo.
Sumasang-ayon ka ba na maging asawa na naririto ngayon alinsunod sa mga umiiral nating batas at alituntunin?
Opo.
Ayan. <laughs> Huwag kayo mahiya. Ay, magkasama at magkitaan na rin naman kayo ay. Tapatan sa isa't isa. Magharapan kayo. Yan, magharapan kayo. Lahat ng ikakasal. Kapitan nyo ang mga kamay.
Kapit kamay po kayo.
Kapit kamay.
Harap.